Oh, tingnan mo. Doon ka sa labas. Hindi akin mo, flooring lang yan.
Ito guys, sumobra yan. Sumobra na. Finish na siya guys, finish na. Kaya okay na po yung ganyan lang muna kasi to follow to soon. Pag swinerte tayo, di ba? Pwede yung malagyan ng tiles ang haunted house. Ayan guys, may level yan, may level, may level. Testingin ko lang magganito <laughs> guys. Nakikita ko lang kasi, nakikurious lang ako yung ginaganyan ba. Oh, diba? Nakikurious lang po ako. Ayan, para matry din natin. Yung ginaganyan. Ganyan pala yun. Mabigat din pala siya guys. Tawag nila dito guys, kutsara. Tama po ba? Tama. Kutsara. Ayan guys, kutsara. Kutsarang pangbuhangin, hindi kutsarang pang pagkain.
Pang plastering.
Pang plastering daw po. Ayan. Nag-aasinta po kasi ng for lababo. Ayan. Mabigat din pala sa kamay pag ginaganon. Akala mo lang siya, ang tawag doon, madali. Pero lumalaban din pala dito braso. Brasuhan ang labanan. Mga ganito kalaking braso guys.
Kala mo maginhawa lang.
<laughs> Oo, kala po magaan lang pero nakakaano din pala. Pag tiningnan mo lang talaga siya ano, madali. Kasi akala mo magaan lang tong ano. Kasi nga mabigat din po ang isang ganito. Kasi may kasama na siyang semento. Ayan. Tatlong palapag yan guys. At nilagyan nila yan ng level ko hanggang saan. Yan, yan yung level. Paikot. Hanggang dyan lang ilalagay nila guys. Siguro pag ganito lang yan. Ayan.
Ito po, bakante pa. Stock room. <laughs> At pag nagkaroon po ulit tayo ng budget, ito naman po itutuloy natin. <laughs> Para po ma-inspire lang tayo lalo na magsumikap ulit para madagdagan to. At saka yan. Yan sa taas na yan. Yan. Gusto nyo man natin ipuli na yan. Wala talaga tayong budget, guys. Kaya tinapat na natin yung gagawa. <laughs> At maunawain naman yung mga gagawa. <laughs> Yan po ang kaganapan. So, konti na lang. Saktong-sakto lang talaga, guys. Budgeted lang talaga. O, di ba? Pina-estimate ko po ito eh. Sabi ko ito lang sala at saka ito lang kwarto. Para lang po may makita lang tayo medyo pagbabago sa ating haunted house. Ayan. Ay, yung mga, mapapansin niyo ba guys, yung nagpapagawa lang ang mataba. <laughs> Yung mga gumagawa, puro sexy. Puro macho, mga batak. Ibig sabihin, isa lang ang pagpapatunay guys, wala sa katawan. Kung mapapansin niyo, wala sa katawan <laughs> yung lakas. Wala pala sa laki ng katawan, yung resistensya talaga. Kung mapapansin niyo, yung nagpapala, oh, di ba, ang macho. Batak yan eh, batak na batak yan, batak. Hindi batak sa iba, batak yan sa trabaho. <laughs> Oh, ito din ko, nag-iistila, macho rin, oh, di ba? Saan ka nakakita guys ng mga naggagawa, mga nakaputi pa sila? <laughs> Ay, nako, ewan ko lang, good luck sa labahin. <laughs> O, di ba? Ayan, oh. Si Kuya Ding nga, eh, naka-shoes pa yun, eh. O, di ba? O, di ba? Isa pang papatunay. Macho, guwapito. Ayan, sana umabot yung buhangin. At that's all. Ay, maghahalo sila. Yung hahaluin ulit na yan ay para doon, nasa swelo. Ayan. Budgeted dyan, Tata Mars. Baka maano yan, ha? <laughs> Kulangin. Ikaw lalagay ko dyan. <laughs> Ilagay ko dyan para magpantay.
Yes na yan.
Ito nga yan. Dito ba hindi nilalagyan? Yan.
Lagyan ng konti.
Konti ano, para may mabalanse lang na may ano. Ay, nako. Tingnan mo nga, saglit lang. Oh.